Kahapon ng umaga habang may misa sa loob ng Mindanao State University sa Marawi ay bigla na lang nayanig ang buong building dahil may nag plant ng bomba at pinasabog yung lugar habang nagmimisa doon sa gymnasium ng nasabing university. Sa loob ng university na maraming estudyante at mga magulang na nandoon at iba pang mga bisita na sumisimba sa loob ng university gym ay sumabog nga at lima ang namatay at mga sobra 50 katao ang nasugatan. At ang sabi ng ating government official, ang may pakana daw nito ay ang mga foreign militant or mga hindi taga-Pilipinas na mga extremist na may sama ng loob sa ating gobyerno. Ewan ko lang kung sino ang talagang may sala dito. Sana naman hindi magdamay sila ng mga sibilyan kasi kawawa naman. Hanggang ngayon hindi pa nga nakakabangon ang Marawi City nung nangyaring 2017 ng pagbomba sa Marawi City. Kawawa naman ang mga nasugatan at ang mga namatayan. Ipanalangin natin ang kanilang kabiguan sa buhay.